And finally, eto na talaga ang laundry detergent ni baby. Kasi nga walang mga label, di ba? So, lagi kami nasusurprise. So, eto na nga. Ang pinili ko naman sa laundry detergent is Cycles. Pero if i-search nyo, ang pinaka-top one is Dreft. I-search nyo, Dreft, yan. Ang pinakaunang ano, pinaka-top one. Pero sobrang O A naman sa price dahil O A naman, grabe. Ang difference nila sa Cycles versus Dreft is siguro mga one thousand. Grabe. Pero, for me lang ah, ang Dreft,
Individual wrap. Maganda pa. Individual wrap.
feel, ano, konti lang naman ang difference. Ay, wala please. Ang Dreft kasi, madami man talagang difference from Cycles. Pero, ano bang nagpa-okay sa akin? Bakit Cycles ang pinili ko? First, um, sabi kasi dito,
Mm.
first, ang ay ang Cycles, pinili ko ang Cycles kasi, unang-una, ano siya, hypoallergenic, uh, hypoallergenic sa baby. Tapos, um, number one, um, pedia recommendation, recommended. Number one pedia recommended siya. And safe sa baby talaga. Tapos, hindi siya masyadong matapang sa, hindi siya masyadong matapang sa mga baby clothes or anything na ginagamit ng baby. At ang bango niya. Kita mo, kakabukas lang. Syempre, hindi niya makikita. Ang bango. May sipon pa ako niyan, ah. May sipon pa ako niyan. Tapos, syempre, ang mga baby, hindi natin alam if sensitive or what. Pero mostly, sensitive yan. Kasi, syempre, nine months siyang nasa loob, protected ng amniotic fluid.
Ambient.
Amniotic fluid.
Ambient.
Syempre, paglabas ni baby, new environment, so probably, nag-a-adapt pa siya. So, syempre, ang mga gagamitin natin lagi is um, mga, mga, ano, hypoallergenic and yung parang, ano, safe for sensitive skin.
Kamot.
Ang bango talaga. Ang binili ko dyan is ito. Isang ganito, isang one point five liters na liquid detergent.
Detergent.
Kasi, ang gusto ko is may ganito. May, ano tawag dito?
Hindi.
Scooper, ano, cup. Yung parang, in, alam mo na yung ano, matamang gagamitin lang sa baby.
Oo.
Hindi ka lang buhos ng buhos. So, may ano siya, may certain amount ka lang na gagamitin. Since maliit lang naman ang aming, ang aking biniling ano, may maliit ba kaming washing machine na binili. So, isang, magta-trial and error pa ako if pupunuin ba or hindi ang sa liquid, liquid detergent na gagamitin. And syempre, pag naubos, bumili na ako ng, syempre, mas mura lagi ang refill. So, bumili ako ng eight hundred milliliters na refill if maubusan na ako dito. Isa lang muna kasi, sabi ko is, konti man lang ginagamit na liquid detergent pag maglaba. Tsaka, ang liliit pa talaga ng damit ni baby. Parang sa Barbie doll lang. So, probably matagal-tagal din to bago maubos. one point five liters na yan. Oh. Ganyan, ang cute. Tapos may binili din akong ano. Alam niyo yung Zonrox. Kung may Zonrox tayo, meron din naman parang baby version nun. Which is ito.
Stain, stain remover.
Ah, Zonrox nga naman. Di ba may stain remover tayo, which is Zonrox, Clorox. Oh, yan. Sa baby naman, meron naman ang Cycles ng baby version, which is powder siya na stain soaker, Cycle stain soaker for babies.
Powder.
Ang, ang, ang dami niya na guys. five hundred grams na yan, oh. Ang ganda. Ang bigat. Tsaka, ang ganda ng packaging pati. Kita nyo kanina, pinakita ni Hubby. Ano siya? Individual packaging. So, very safe kasi hindi masasayang ang bayad nyo. Although, may kamahalan ng Cycles, pero mas mahal talaga yung Dreft. Pero si may mga kaya-kaya dyan, go. Ito ay ang instruction niya pala. Um, add two to three scoops for every three liters of water. Or, as desired. Pero, mas, syempre susundin ko muna yung direction kasi as time goes by, malalaman ko na lang kung paano yan gamitin or ang tamang, um, ano tawag?
Estimate.
Estimate, ganun. And then, second, soak the clothes into solution for one to six hours.
<clears throat> Si tinimpla mo kayo. Babad mo sa bado.
Yung tinimplahan mo nito, uh, ibababad mo dito for one to six hours. Depende kung anong stain yung, kung matagal, kung masyadong matagal, or baka yung dighay, yung burp lang naman siguro ni baby, mga, di ba yung mag six hours.
Yung grabe.
Kita nyo naman, mabilis man lang yan matanggal. Pero kung may mga pinakain na kayong may mga grabing stain, di pa naman ketchup, di pa man.
May ketchup, may ano. Hindi, ito depende.
Pero depende, kung malaki na si baby, syempre hindi pa man kami magbago ng liquid detergent na gagamitin. So probably siguro mga six hours na siya ibababad. Pero ang ganda talaga ng Cycles. Kita nyo, may pang Zonrox version, baby version na. Kasi ang tapang ng Zonrox, alam niyo yung mga naglalaba dyan, nakaka, ano siya ng skin, nakaka irritate, lalo sa mga sensitive skin na gaya ko.
Yung grabe. Naka-irritate.
Char. Char. Yon, kaya very um, recommended ko talaga ang Cycles. Kaya sa first time moms, ito lang ang hahanapin nyo. Or yung Dreft. Pwede na naman Unilab, pero may Unilab din kasing ano eh, liquid detergent. Pero since we-weigh ko nga kung ano yung much better, tsaka kung ano yung may mga nakakaangat-angat na um, reason kung bakit, syempre dun ka na. Tapos kung kaya mo lang naman, dun ka na. Para sa baby mo naman yun. Don't settle for less. That's, that's all.
That's all.